Walang nakikitang mali si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamamahala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ngayon.
Oh, wala naman palang nakikitang mali. Pero bakit ang ginagawa mo, paninira? Pag-atake sa administrasyon. Ikaw yung tatay, di ba, ng mga pautog? Eh dapat binigyan mo ng advice yung mga naninira, lalo na yung mga gutom mong vlogger. Nasasabihin mo, oy, wag nyo naman banatan si Pangulong Bongbong Marcos ha, kasi wala namang ginagawa sa ngayon eh, di ba? Oo. Dapat ganun yung ginagawa nyo, pero ngayon, oh, wala palang nakikitang mali, pero panay banat, panay sabi, bangag ang ating mahal na Pangulo. Ah. Yun yung sinasabi nyo. And then, nire-reaksyonan ng mga gutom na vlogger. Diba? Mga bubong vlogger.
Sa kanyang talumpati sa National Assembly ng Partido Demokratiko Pilipino sa Davao City nitong Biyernes, sinabi ng dating Pangulo na siya ang unang babatikos sakaling may mga mali sa pamamalakad ng kasalukuyang administrasyon. Wala rin
Oh. Sabi mo walang mali. Diba? Pero, nung mga nakaraang buwan, binatikos mo. O bakit mo binabatikos kung wala naman palang mali? Minsan magulo din to si Digong eh. Parang pag trip niya ngayong mang-away, mga aaway siya. Eh bukas pag medyo nahimasmasan, maghuhugas kamay. Oh, sila ata ang bangag eh. Totoo po yan. Sila talaga yung bangag. Diba? Halatang halata. Tapos, kung mapapansin mo, umaatake yung mga gutom nilang vlogger. O, alam mo naman palang walang mali, dapat pinigilan mo yun. Nakikita mo yan eh. Psst, uy, tigilan nyo yan. Ha? Dapat ganun. Pero hinayaan lang po nila. Eh, pati nga yung anak niya, si Basti. Diba? Grabe makabanat sa ating mahal na Pangulo. Diba? Pati nga si Torre, binanatan din ni Basti. Sagpaon daw ba? Sampalon? Or tadyakan ba to? Ay, at Sumix Vlog, shoutout po. Salamat po sa patamsak. Hindi na nangyari. Nagkita sila sa hearing ngayon sa Davao. Wala mang nagawa si Basti. Diba? Hindi man nakapalag. Parang basang sisiw lang. Ah.
Umano siyang nakikitang abuso, bagamat iginiit niyang may mga bagay na hindi siya sumasang-ayon sa Pangulo, umapela siyang mamahala ito nang walang pinapaboran. Aniya, sakaling ituloy lang ng Pangulo ang kanyang ganoong ugali, ay okay lang. Dagdag pa
Sana all may papuri. Oo. Alam na kasi niya na tagilid na sila. 'Di ba? Eh baka sakali, umaasa siguro si Digong na sa pamamagitan ng pagpuri niya kay Pangulong Bongbong Marcos, may mga magbalik loob sa kanilang mga supporter. Baka ganun yung nasa isip niya eh. Roberto Rabis or Rubis, shoutout po, magandang hapon po. Baka ganun yung strategy niya. Pero wala na, kahit anong pang pagpuri ni Digong diyan sa ating mahal na Pangulo, wala kaming pakialam. Diba? Hindi kami uto-uto na babalik sa'yo, Digong. Oo. Maninindigan kami. Kami kasi may paninindigan eh. Pag sinabi naming no to Duterte, never again. Katulad ng sinabi ni Sara na never again daw para kay Pangulong Bongbong Marcos. Ganun din yung gagawin namin. Diba? Kasi kami, may paninindigan kami. Diba? Oo. May paninindigan kami, sabi ni Annalyn Lipata, may hidden agenda na naman yan, kaya bumait na naman. Siguro. At alam naman natin, mahilig sila sa ganun. Diba? Pero tayong mga Pilipino po, normal na Pilipino, wag na po tayong, mahirap kasi. Ang ahas kasi hindi na magbabago yan. Ahas, manunuklaw talaga yan. Diba? Ahas yan eh. Susuportahan mo pa yung ahas? Wag na. Diba?
ni Duterte, hindi pa dumating sa punto magsasalita siya laban sa Pangulo. Kumpiyansa naman ng dating Pangulo
Oy, Loreto Calimlim Jr., shoutout. At kay Ate Rado, shoutout sa'yo. Wait lang, bigyan lang natin to ng jacket tong iba.
sa lakas ng PDP na naghahanda sa 2025 midterm elections.
Bakit ngayon nagbait-baitan si Digong? Kasi ito pala yun. Ito siguro yung isa sa dahilan. Ito, panoorin po natin.
Oh my God, they're gonna break in! Jeez, that
Wait lang, may ads lang. Ito yung isa sa dahilan.
Posible raw ilabas ng International Criminal Court ang warrant of arrest laban sa mga sospek sa war on drugs ng Administrasyong Duterte.
Agoy! Kaya siguro nagbabait-baitan ito si Digong, no? Dahil ang war on drugs ay malapit nang ilabas. Kumbaga, hindi matatapos itong taon na to, no? Talagang magkakaroon na di umano ng warrant of arrest galing sa ICC itong si Digong. Kaya siguro sumisipsip, nagpapakabait na, nagiging good boy na ang inyong tatay. Kaya naman pala. Nako. Ay, salamat sa 563 thumbs up natin dyan. Huwag niyong kalimutang mag-thumbs up sa ating live. Ayan. O, tuloy natin.
Ayon kay Bayan Muna Chairperson Neri Colmenares na tumayo ring abogado ng mga biktima ng extrajudicial killings, ilalabas ang warrant bago magtapos ang taon, kabilang ang warrant para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Patapos na raw ang investigasyon ng ICC
Agoy! Jolie Riquesto, shoutout. Patapos na. Okay, tapos?
sa mga pagpatay sa kasagsagan ng kampanya laban sa iligal na droga.
Nako.
Isa rin sa nadidiin sa war on drugs si Senador Bato de la Rosa na PNP chief noong panahon ng Administrasyong Duterte.
Bato. Digong. Nako. At marami pang tatamaan dito kasi may batch 1, may batch 2, di ba? Oo. Pero si Bato, kaya kita nyo si Bato, ipipilit niya talaga yung sarili niya na tumakbo sa 2025. Oo. Kasi alam niya sa sarili niya, nahahabulin siya ng ICC. At kung hindi man siya manalo sa pagiging senador, mas kawawa po siya. Oo. Kawawa po si Bato. Kaya ipipilit niya talaga yan na manalo. Ipanalo niya. Pero ako'y naaawa dito kay Bato. Alam niyo kung bakit? Malabo siyang manalo eh. At pag ito mawala ng posisyon sa gobyerno, magiging ano yan, Alice Guo. Oo. Ewan ko kung saan to pupulutin to. Diba?
Ilang mambabatas ang nanawagan sa senador na humarap sa ICC kaugnay sa mga EJK.
Mga kapatid,
Oh, hindi haharap yan. Ang gusto lang kasi ni Bato, siya lang yung magpatawag ng magpatawag. Pero pag siya na yung pinapatawag, ayaw niya. Hindi siya haharap. Ganun po yung ugali ni Bato. Diba? Sige lang, Bato. Pabanguhin mo lang yung pangalan mo. Marisa Ligaspi, shoutout sa iyo ah. At sino pa tong isa? Si Codemaster, shoutout. Bigyan lang muna natin ng jacket ito. Yan, wait lang. At shoutout po kay Ranji TV Vlog. Sige lang, Bato. Gawin mo yung makakaya mo. I-push mo yan. Kayang-kaya mo yan. Huwag kang ma-stress. Alam naming nervyoso ka eh. Maminwa Maria, shoutout ah. Ay, grabe to si... Uy, Bato, tumuwad ka na. Sabi ni ano, Lina Base, <laughs> Base. Grabe ka naman na line pala, line. Oo. Anyway, ito na, ito yung isunod natin, itong kaya, itong number 1 na walang alam. Ha? Nag number 1 pero walang alam. Tuloy natin to. Kahiya ano, number 1 ka pero wala kang alam. Ay, nako. Ah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ito yung sinasabi nung isang kapwa Muslim ni Robin na haram daw si Robin. Okay? Haram. Halata naman eh. Haram talaga eh. Ah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat. Total, pinagsalita na po ako. Eh, naging ugali ko na po pag nahawakan ko ang mic. Pasensya na kayo. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng dumalo ngayong gabi, sa lahat po ng ating miyembro, sa lahat po ng ating mga opisyal. Alam ko po, lahat po tayo ay, alam niyo po, ang PDP, kilala tayo na may prinsipyong partido. At kapag ka may prinsipyo ang partido, ibig sabihin lahat tayo dumating dito ng KKB. Tayo ay gumagastos para sa ating kalayaan, para po sa ating tagumpay. Hindi po tayo finance ng kahit na sino.
Hindi daw sila pinance. Natural, wala mang aamin eh. Alam ang aminin mong pinance ka. Ah.
Tayo po ay lahat nagmamalasakit sa bayan.
Yan si Robin Padilla. Nagmamalasakit daw po sila sa bayan. At hindi daw po sila pinance. Maniniwala ba kayong hindi sila pinance? At maniniwala ka bang nagmamalasakit ito sa bayan itong walang alam na senador na to?
May malasakit ka ba? Diyan pa nga lang sa West Philippine Sea, no comment na kayo. Pero pagdating kay Quiboloy at sa KOJC, nandyan yung malasakit ninyo. Pero sa mga Pilipinong binaha, asan yung malasakit nyo? Sige nga. Oh. Asan, Robin Padilla? Wala. Nandun sa mga Duterte ang malasakit mo, nandun kay Quiboloy. Diba? So, eto na. Ang malasakit din ni Robin Padilla nandun sa mga Chikwa. Mahal na mahal nila yung mga Intsik. Pero pagdating sa mga Pilipino na individual dito sa ating bansa, shoutout po kay Sir Redler, ha, support po natin yan. Oh. Pagdating dito sa ating bansa, asan yung malasakit mo, Robin Padilla? Ayaw gud, ayaw sig binuang, Robin Padilla ba kay moinit gyud akong ulo sa imo ba? Oh. Wag mo kaming gagawin tanga, Robin Padilla. Ha? Yung mga ganyang ano, yung ganyang mga words mo, may malasakit ka, gusto mong isaksak sa isipan at puso ng mga Pilipino na kunyari may malasakit ka para iboto ka lang? Robin Padilla, makinig ka. Hinding-hindi ako boboto sa walang kwentang katulad mo. Diba? Never. Kahit yung mga nanonood sa akin dito, hindi kayo boboto ng mga yan. Oo. Hindi kami boboto sa mga katulad mo na walang silbi diyan sa Senado. Akalain mo minsan maghi-hearing kayo dyan, gagamitin nyo lang ni Bato yung hearing para kay Quiboloy, pagtanggol si Quiboloy. Ginagamit nyo yung Senado para ipagtanggol yung pugante. Anong ginawa nyo kay General Torre? Diniin nyo doon sa Davao. Diba? Asan yung malasakit ninyo? Yan yung mga strategy ng mga politikong mukhang ano, mukhang barya. Na may malasakit po kami sa bayan. Mahal na mahal namin kayo. Utot mo. Wala na, katapusan nyo na.
Kaya ko po nasabi yan, pagkabanggit po ng ating mga namumuno na tayo na po ang nahirang na campaign manager, binulungan po ako kagad ni Senator Bato.
Anong klaseng bulong yan?
Sabi ni Senator Bato, humanda ka na. Ang sabi ko naman, hindi po ako kasing bilis ni FPJ bumunot.
No, dinadaan-daan na kayo sa pahambol-hambol niya ngayon. Oo. Kaya, alam niyo yung mga yan, magpapahambol sila ngayon kasi malapit na eleksyon eh. Magpapakumbaba, magulat ka niyan, kakain sila ng ano, kakain sila ng gulay. Gulay na hindi pa luto. Kakainin ng mga yan. Oh, kasi nga galing daw silang mahirap. Tapos magulat kayo, magsisimba yung mga yan, naka-video. Sige, tuloy natin.
Pero isa lang po ang maipapangako ko sa inyo, katulad po ng sinabi
Ito na, mangangako na. O, ano yung pangako mo?
ng ating mga namumuno, wala po akong bahid ng kahit ano. Isa lang po ang bahid ko. Ako'y mapagmahal, hindi sinungaling, totoo, higit sa lahat. Tinatanggap ko po ang pagiging campaign manager. Maraming salamat
Hindi sinungaling, totoo. Totoo namang may pagmamahal ka sa mga Intsik. Oo, totoo naman yun. Totoo ding wala kang pagmamahal sa mga Pilipino. Oo. Diba? Totoo talaga. Totoo yan, Robin Padilla. Ikaw ay, ano pa yung sinabi mo? Mabait ka? Wait nga lang.
po.
Wait lang, wait lang, wait lang. Wala.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati
Anyway, yun yung ano, yun yung mga pinagsasabi ni Robin Padilla, ano, lahat po, no? Siya ay nangangako, nagpapahumble, oo, 'di ba? Kasi ganun po yung gawain ng mga politiko pag malapit na yung eleksyon. Papabanguhin nila yung pangalan nila, sarili nila, at kunyari mabait sila, 'di ba? Oh, si Boy Lamon daw, sabi ni Truth Seekers. Oh. Ganun po 'yan. So, Robin Padilla, hindi mo makukuha yung aming ano, yung aming boto. Maniwala ka sa akin, Robin Padilla. O magaling ka lang as a Artista, pero pagdating sa Senado, wala kang silbi. Pinupuri ko naman si Robin Padilla pagdating sa pag-aartista niya. Eh, doon siya nababagay. Magaling siya doon. The best siya doon, 'di ba? Pero dito sa Senado, Robin Padilla, wag mong gawing ano, wag mong gawing pelikula yung Senado. Bansa kasi ang pinag-uusapan dito eh. Oh, sa Mista, magaling si Robin Padilla. Actually, na ilang beses ko nang napanood yung Mista. Pero dito sa Senado, hindi ka bagay dyan. Basura ka dyan. Diba? O ako sa'yo, bumuo ka na lang, mag-ano ka na lang, mag-artista ka na lang, mag-artista, gumawa ka ng pelikula. Ang maraming pelikula, susuportahan ka pa namin pagdating dyan. Pero sa Senado, hindi na. Pareho kayo ni Phillip Salvador. Oo. Adila Braso, salamat po sa patamsak dyan ah. Pareho kayo ni Phillip Salvador, di namin susuportahan yan. Yung mga artista ngayon na tatakbo. Nako! Rallyista, napunta sa Malacanang kumain. <laughs> Grabe naman itong mga rallyista na to. Ginagawa lang ng tanga yung sarili nila.